Si June Mar Fajardo ay pinangalanan bilang Most Valuable Player ng 47th season ng PBA. Ito ay ang kanyang ikapitong MVP sa kanyang magandang career, at ito na marahil ang record na hindi masisira ninuman. Ang award ay hindi na inaasahan ni Fajardo na makukuha pa, matapos siyang magtamo ng malalang injury nung mga nakaraang taon. Samantala, sinundan naman si Fajardo nila Christian Standhardinger sa ikalawang pwesto, Scottie Thompson sa ikatlo, CJ Perez sa ikaapat, at si Jamie Malonzo naman ang panglima. At dahil dyan, sila ay otomatikong kasama sa Mythical First Team. Ang second team naman ay binubuo nila Calvin Oftana, Arvin Tolentino, Calvin Abueva, Mikey Williams, at Robert Bolick. Si Justin Arana naman ang pinarangalan na Rookie of the Year, matapos niyang maungusan si Atom Ular. Ang PBA Annual Awards ay nagtapos sa isang pagbibigay pugay at pagkilala sa naibigay na karangalan ng ating pambansang koponan na Gilas Pilipinas, nang kanilang makuha ang unang gintong medalya sa Asian Games makaraan ng 61 taon, at sa kanilang pagkakapanalo ng gold medal sa Southeast Asian Games. Dumako naman tayo sa unang laban ngayong season. Sa pagbubukas ng 48th season ng PBA, tinalo ng Magnolia ang TNT sa score na 110-102. Gumawa si Tyler B ng 31 puntos at 20 rebounds para sa Magnolia. Nakakuha din sila ng magandang suporta mula kay Mark Barroca, na iniskor ang 9 sa kanyang 19 na puntos sa first quarter. Bukod kay Barroca, ay maganda din ang nilaro ni Paul Lee, na siya namang nagkontrol sa second period. Nung nakadikit ang TNT sa apat, ay pinaninit niya ang kanilang opensa, kung saan ay umiskor siya ng 8 sa second. Ang TNT ay binuhat ng kanilang import na si Quincy Miller na gumawa ng 37 puntos at 14 na rebounds, at sinuportahan naman siya ni Calvin Oftana, na nagtala ng 28 puntos sa 7 of 13 sa 3. Ang TNT na naglaro na wala ang iba nilang key players, ay ilang beses sinubukang bumalik sa laban. Ngunit sa tuwing mailalapit nila ang score, ay gumagawa naman ng paraan ang Magnolia para ibalik sa double digits ang kanilang abante. Kinontrol ng Magnolia ang rebounding category, kung saan ay na-out-rebound nila ang TNT, 63-40, ang 25 doon ay galing sa offensive rebounds. Sila rin ay nakakuha ng malaking puntos sa kanilang second unit, umiskor ng 41 puntos ang kanilang bench, habang ang TNT naman ay gumawa lang ng 18.